Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ng mga tulisan sila ay nabuhayan bigla. At agad-agad silang tumayo at sinabi, "Salamat Emperor Dado at Pinunong General Gotchi." Nang marinig ito ni Dado siya ay sumigaw at sinabi, "Tayo nang magpatuloy sa paglalakad." Sigaw ni Dado. At si Dado ay naglakad na sa direksyon kung nasaan makikita ang night market sa South Cloud Continent. At ganun din sila Gotchi at ang mga tulisan na kanilang kasama ay naglakad na din sa likuran ni Dado para tumungo sa main city ng South Cloud Continent. Tuldok. Oo, ang mga tulisan na ito sa pamumuno nila Dado at Gotchi ay naglakad at sila ay dumaan sa kagubatan patungo sa imperyo ng South Cloud Continent. At sa kanilang labis na paglalakad ng ilang oras, ang mga tulisan ay labis na karamdam ng pagod at pagkagutom. At sa kanilang pagtigil saglit sa kagubatan na kanilang nilalakaran ngayon, si Gotchi ay may isang natano na lugar na napakamaliwanag dahil sa mga ilaw nito sa kalsada at sa lugar na ito isa ito sa mga lugar na nasasakupan ng South Cloud Continent. Ito ang main city ng South Cloud Continent, kung saan ang mga tao ay namamalagi dito kapag gabi at inaabot sila ng umaga dahil sa paglilibang. Tulad ng pagpasok sa mga club, mga kainan na inaabot magdamag. Kaya ngayon sila Dado at ang kanyang pangkat na mga tulisan ay tumungo muna sa main city ng South Cloud Continent upang manggulambat ng mga salapi sa mga mayayaman na tao na roon ngayon, upang sila ay makakain. At sa ilang minuto nilang paglalakad, sila Dado, Gotchi at ang mga tulisan na kasakasama nila ay nakarating na sa main city ng South Cloud Continent. Sa kanilang pagdating dito, labis ang pagkagulat ng mga tulisan na ito na kahit si Gotchi ay hindi mapigilan ang paghanga sa lugar na ito. Halos lumaki ang mga mata nila Gotchi at ang mga tulisan dahil sa kanilang nakikita ngayon.
At si Gotchi ay nagsalita sa kanyang sarili at sinabi, napakaganda ng lugar na ito, mas nakakamangha pala ang lugar na ito pag ito ay nakikita mo na ng husto. At simula sa ating kinatatayuan ngayon, amoy na amoy na ang mga masasarap na pagkain na mayroon sa bawat tindahan dito. Sabi ni Gotchi sa kanyang sarili. At nang makita ni Dado ang sobrang pagkamangha ng lahat, ito ay muling nagsalita at sinabi, makinig kayo, iiwan na muna namin kayo dito ni Gotchi. At kung maaari lang, wag na wag kayong gagawa ng isang gawain na ikakabulabog ng mga tao na nandito ngayon sa lugar na ito. Dahil sa ganitong kagarbong na lugar nakakatiyak din ako na binabantayan din ito ng mga kasundaluhan ng South Cloud. Kaya hindi kayo maaari gumawa ng makakapukaw ng tensyon sa mga kasundaluhan ng South Cloud. Pag nangyari iyon lahat ng plano natin ay masisira. Kaya makinig kayong mabuti sa akin. Dahil ayaw nyo naman siguro akong magalit sa inyo. Kung ang plano ko at ninanais ko na mapunta sa aking mga kamay ang pamumuno sa South Cloud ay hindi ko magawa dahil sa inyo. Buhay nyo ang magiging kabayaran. Kaya sundin nyo ang aking mga sinasabi. Maliwanag ba? Alam ko na gutom na kayo at pagod kaya antayin nyo na lang kami ni Gotchi na makabalik dito. Sabi ni Dado sa mga tulisan na kanilang kasakasama ngayon. Nang marinig ito ng mga tulisan sila ay tumugon at sinabi, masusunod Emperor Dado, susundin namin ang inyong mga bilin. Sabi ng mga tulisan. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita at sinabi, mabuti nagkakaintindihan tayong lahat. At nauunawaan nyo ang mangyayari kapag hindi nyo ako sinunod. Sabi ni Dado. At si Dado ay tumingin kay Gotchi at ito ay nagsalita at sinabi, Gotchi, tayo na. Pasukin na natin ang lungsod na ito. Hindi na din ako makapag-antay na sumalakay na tayo sa imperyo ng South Cloud. Ngunit ang ating mga kasamahan ngayon ay pagod at gutom. Kaya sila ay atin munang pakainin para magkaroon ng mga silbi ang mga ito. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay nagsalita at sinabi, tayo na Emperor Dado. Sabi ni Gotchi at ito ay naglakad at ganon din si Dado. At sa paglakad ng dalawa tila sila Dado at Gotchi ay mga matitino na tao na walang gagawin na masama sa kanilang paligid. At samantala, may isang figure ang nasa magarbong lungsod na ito, at ang kanyang pamilya ay pinatuloy muna niya sa isang magarbong hotel na mayroon sa main city ng South Cloud Continent, upang makapagpahinga din ang kanyang pamilya, bago sila tumungo kinabukasan sa imperyo ng South Cloud. Ito si Boyet, ang binatilyo tulisan na tumulong kay Queen Zilong sa kuweba, upang makatakas si Queen Zilong sa kamay ng mga tulisan lalo na kay Dado. At si Boyet ay sobrang saya sa mga oras na ito. Sa magarbong hotel si Boyet ay pinagmamasdan ang magandang tanawin ng lugar.
Habang siya ay nasa terrace ng isa sa mga kwarto na mayroon ang hotel na ito. At si Boyet ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Masaya ako dahil ngayon, naparanas ko sa aking ina at kapatid ang ganitong kagandang silid sa isang magarbong hotel at sila ay nadala ko sa lugar na ito. Simula nung bata pa ako, noong ang aking ama ay mamatay dahil din sa pagiging isang tulisan nito. Ang aking ina na lang ang nagtaguyod sa amin ng aking kapatid. At kahit kailanman hindi nakaranas ng masaganang pamumuhay ang aking ina at ang aking kapatid. At makarating sa magandang lugar at makatulog sa malamig at malaking silid na may malambot na kama at mga unang tulad na mayroon ngayon ang hotel na ito. Kaya ngayon pinaranas ko muna sa kanila ang ganitong kagandang silid at malalambot na unan at kama sa hotel na ito. Bago kami tuluyan tumungo sa imperyo ng South Cloud Continent upang makausap ko si Empress Queen Zilong. At kung saan niya kaming lugar bibigyan ng tirahan sa mga lugar na sakop ng South Cloud Continent. Kaya sobrang saya ko sa mga oras na ito. Ito na ang simula ng magandang buhay para sa amin ng aking ina at ng aking kapatid. Salamat din kay Empress Queen Zilong. At sa pera na nakuha ko mula sa pangkat ni Dado. Sa tingin ko ang pangkat ni Dado na dati kong pangkat ay galit na galit sa akin ginawa. Ngunit wala akong pake na sa galit nila. Dahil ako ay nasa lugar na ng South Cloud Continent, na malapit na magkaroon ng sariling tahanan sa mga sakop nito. Kaya malayo na ako sa panganib na dala ng pangkat ni Dado lalo na kay Dado. Sabi ni Boyet sa kanyang sarili. At si Boyet ay tumingin sa loob ng silid habang siya ay nasa terrace. At nakikita niya ang kanyang ina at kapatid ay masayang nanonood ng television. At si Boyet ay nagpasyang pumasok at ito ay dumiretso sa malambot na kama kung nasaan ang kanyang kapatid na babae at ang kanyang ina. At si Boyet ay nagsalita at sinabi, "Ina, at ikaw batang makulit, may nais ba kayong kainin ngayon? Ako ay lalabas upang tumungo sa mga tindahan na mayroon sa lugar na ito. May nais ba kayong kainin?" Sabi ni Boyet, nang marinig ito ng kanyang ina. Ang ina ni Boyet ay nagsalita at sinabi, "Anak, ikaw na ang bahala kung anong pagkain ang iyong bibilin. Lahat naman ng mga pagkain dito ay mga masasarap." Sabi ng ina ni Boyet. Nang marinig ito ni Boyet siya ay nagsalita at sinabi, "Ikaw talaga ina. Sige ina, maiwan ko na muna kayo ni Kulit dito. Babalik din agad ako," sabi ni Boyet. At ito ay naglakad. At si Boyet ay lumabas na ng silid na kanilang ni-rent na mayroon ang hotel. Si Boyet at ang kanyang pamilya ay nasa fourth floor ng building ng hotel. Kaya si Boyet ay sumakay ng elevator. At si Boyet ay sanay na sanay na din gumamit dito dahil may isang araw na silang namalagi sa hotel na ito. Kaya para kay Boyet alam na alam niya na kung paano pindutin ang mga floor kung saan siya pupunta sa elevator. At sa ilang segundo ang lumipas, si Boyet ay bumaba na sa unang palapag ng hotel at ito ay masayang lumabas ng hotel.
At sa paglalakad ni Boyet, nakakita siya ng tindahan ng pizza. At si Boyet ay agad-agad na tumungo roon at ito ay bumili at sinabi, "Manong, pabili nga ako ng dalawang box ng pizza." Sabi ni Boyet. Nang marinig ito ng nagtitinda ng pizza, ito ay sumagot at sinabi, "Sige ginoo." At sa ilang segundo ang lumipas, ang tindero ay agad-agad na inabot ang dalawang box ng pizza kay Boyet. At si Boyet ay nagsalita at sinabi, "Manong, magkano ito?" Sabi ni Boyet. At ang tindero ay tumugon at sinabi, fifty yuan lang iyan ginoo. Nang marinig ito ni Boyet, siya ay agad-agad na kumuha ng salapi sa kanyang bulsa. At sa pag-abot ni Boyet ng salapi sa tindero, may isang lugar dito ang nagpaputok ng fireworks. At ito ay dinudumog ng madaming tao. At si Boyet ay nagtanong sa tindero at sinabi, "Manong, anong meron roon?" Sabi ni Boyet. Nang marinig ito ng tindero ng pizza, siya ay nagsalita at sinabi, "May bagong bukas na club kasi ngayon dito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!